Ito na yung ating sinangag. Madami siya, oh. Magandang umaga po sa inyong lahat. Andito na naman tayo. Ah, umaga po ngayon ng Miyerkules, alas singko trenta ng umaga. Hihiwain ko tong sitaw para lagain ko para sa aso. Para may halo yung kanilang dog food. Laga lang siya. Maninipis lang ang pagkahiwa nito. Hindi kasi kami naglalagay ng means, ah, di kami masyado naglalagay ng halo sa aso na tinimplahan. Puro laga-laga lang. Nagsasawa kasi sila pag dog food lang. Minsan kailangan talaga meron halo yung dog food nila para kumain sila. Laga lang to. Ah, maaga ako nagluto kasi ngayon ay pupunta kami sa hospital. Kukunin ko yung resulta ng ultrasound ko. Tapos si Rhea naman magpapa-check up siya. Kaya bali kaming dalawa ni Rhea ang pupunta sa hospital ngayon. Tapos yung pamangkin ko, aalis din siya kasi magpapa-enroll siya. Bale, third year college na siya ng civil engineer. Tapos magsasangag ako ng bahaw. May natira kaming bahaw dito. Ayan o. Madami pa. Sangagin ko para ito yung almusal dahil aalis kami. Hindi namin alam kung anong oras kami matatapos doon sa ano, ospital. Kasi syempre may mga pasyente na mauuna, baka madami. Dito ko yan ilalagay.
Kadalasan ang niluluto ko yung ano lang, kalabasa at saka sayote. Wala kasing halo kagabi yung pagkain nila kaya nilaga ko to. At ngayon magsasangag ako. Meron tayong bawang, meron tayong sibuyas, may sibuyas kasi parang adobo tong pagkasangag natin kasi meron manok na adobo. Yung adobo ito nung nakaraang araw na di naubos. Hinimay ko na lang kasi di yan makakain. Tapos ihahalo ko dito sa ating sasangagin. Ito na, dito tayo magsasangag sa kawaling mas matanda pa kay Rhea. Ayan. Madaming mantika. Bawasan ko yung mantika. Ang daming mantika eh. Ayan, binawasan natin ng mantika. Okay na yan. Ilagay na natin yung ating bawang. Ang bilis ng araw. Miyerkules na naman ng umaga ngayon. Parang kailan lang yung Lunes. Ngayon sigurado na may trabaho sa bahay kasi makulimlim pero walang ulan. Kaya sigurado may trabaho ngayon. Ayan, ilagay na natin yung ating sibuyas. Ayan. Ilagay na natin tong manok. Maglagay tayo ng oyster sauce at saka konting toyo. Konti lang para di na natin lagyan ng asin yung ating sinangag.
Haluin natin. Saka natin ilagay yung ating kanin. Haluin natin. Hindi na tayo mag-aasin nito kasi meron ng toyo at saka oyster sauce. Lalagyan pa natin to ng paminta. Tingnan nyo. Ito na yung ating sinangag. Madami siya, oh. Ito na yung ating sinangag. Maglalagay tayo ng paminta. Yung durog-durog na paminta to. Ito na yung ating sinangag. Hinalo ko pala yung natirang ham din na isang hiwa. Ayan. Ito yan, oh. Hiniwa ko ng maliliit. Luto na ito. Papatayin ko na yung apoy. Ang ulam pala nito ay pritong isda. Para makakain sila. Para di sila gutomin. Ito, habang nagsasaing tayo, mag-almusal na tayo. Kape tayo. Tapos, tinapay. Kumulo na po yung sinaing. Kain tayo ng cheese pan-, cheese pandesal. Ayan. Habang nagsasaing, kasi pag nain-in, iniin-in na lang ang sinaing, bababa ako para maglinis sa shop. Pagkatapos ko maglinis sa shop, pupunta ako sa kabilang bahay para magpakain ng aso at maglinis doon. Tsaka ako makakaligo, tsaka pupunta ng hospital. Ganun ka, ano, ka busy pag umaga. Ang daming gawa. Yung pandesal, isasawsaw ko lang sa kape. Mm. Masarap pag sinawsaw sa kape. Gusto ko talaga yung black coffee. At saka yung mainit na mainit, yung bagong kulo yung tubig.
<laughs> Na yung ating sinaing, ayan, in-in na. Baba na ako para maglinis sa shop. At ngayon, andito naman tayo sa shop. Pinupunasan ko yan ng basang-basahan na meron downy at saka malinis na basahan para ano ka na ito, mabango yung ating shop. Hindi amoy pawis kasi yung mga bata na naglalaro, hindi ganun kalinis. Tapos pag pabayaan mo siya na hindi mo pupunasan yung headset at saka yung ano, uh, keyboard at saka yung mouse, yung uh, ito, <laughs> ito yung nag-aamoy pawis. Kaya ngayon, umpisahan na natin magpunas. At higit sa lahat, kailangan natin punasan ang headset kasi yung ano, mga bata na naglalaro, pawisan sila, di ba pag pinapawisan yung dito tapos magagamit sila ng headset, ayun, nag-aamoy pawis talaga to. Lalo na yung mga bata na di naliligo.
Marami ka talagang mararanasan na ano na mga ka-, magandang karanasan, magbibigay ng aral dito sa shop sa mga bata na kailangan mo paalalahanan. Paalalahanan lagi na pag naglalaro sila, ganyan, magta three hours sila, baka yung baon nyo, sinasabi ko. Hindi, nagsasabi naman sila, hindi may baon ako. Sabi ko, baka pagalitan ka ni mama mo, ganun. Ayan, ipagpatuloy ko yung aking paglilinis kasi lalabhan ko muna ito bago naman pumunta dyan sa kabilang lamesa ng computer. Ayan, alas siyete ng ano, umaga. Bale, tapos ko na linisan niya, na-mop ko na. Pupunta tayo sa kabilang bahay para pakainin yung aso. Ito yung sitaw na nilaga ko. Kaingay naman ni Oreo. Dito na nga ako. Oh, alis na. Jairo! Oreo? Oreo kasi meron ka din. Jairo. Ay, cream o. Tapos na ikaw magkain? Cream o, ay Oreo kasi. Tapos ka na kumain, oh. Bilis nyo kumain. Si Mami Isno kasi, nagpapahuli. Ayan, inaagawan ka tuloy. Oreo? Bakit nangaagaw si Oreo ng pagkain? Ha? Oreo? Ayan, si Cream o nagbabantay kay Mami Isno na maubos. Si Jairo, tahimik. Ito, reklamador. Pagdating sa pagkain, ayan, nagbabantay sila. Pagkatapos kumain, kung may sobra, ganun sila. Oreo! Tingnan mo, nangaagaw ka na naman. Hindi pa nakakakain si Mami Isno. Oh, ayan, nagalit na si Mami Isno. Ito, kailangan talaga bantayan kaya di makakain si Isno.
Eto na, tapos na sila kumain. Kaya tingnan nyo, lahat na sila nakahiga. Nagmamap na ako ng sahig para maging malinis. Sa likod, tapos na ako magmap. Si Cream o laging nasa ibabaw ng lamisa yan. Huwag kayong mag-alala kasi yung lamisa na yan, di na yan ginagamit. Ayan o, tingnan nyo. Nakahiga na sila kasi tapos na kumain. Ito po, patuloy akong naglilinis para makabalik na ako sa taas. Tapusin ko lang ang paglinis nito.
How are you? Excuse me. Thank you.
Na kayo. Aali. Uuwi na ako. Dali na. Sit na, Jairo. Jairo. Cream o. Mami Isno. Jairo. Oreo. Diyan na ha. Uwi na ako. Mamaya na rin ulit. Maya ulit.